At ngayon, hindi ka na iba sa akin. Pwede ba kita yakapin ulit? Gusto kita yakapin kasi gusto ko na maramdaman mo yung mga sinasabi ko sa'yo. Para malaman mo na hindi lahat ng mga nilalang ay may masamang intensyon sa'yo. Hindi lahat gusto kang saktan. Hindi lahat gusto kang pagtaksilan. Pwede mo rin ako yakapin na. Pag gusto mo lang. Oh, huwag kang umiyak. Ngayon, sabihin mo sa akin anong pakiramdam ng isang yakap ng isang kaibigan.
Salamat
Salamat. <laughs> Salamat saan? Sa yakap?
sa iyong pag-aalaga sa akin. Sana nga'y tunay na mabuti at dalisay ang iyong puso.
Kita mo to. Sana, kita mo nagdududa ka na naman. Sana maging bukas ka na. Huwag ka matakot. Sana, hindi ka maging katulad nung reyna na punong-puno ng galit. Alam mo, kahit na ngayon lang kita nakilala, saya-saya ko. Masaya ako kasi may bago akong kaibigan. At ikaw yun.
Kaibigan.
Kaibigan. Kaibigan.
Ngayon na magkaibigan na tayo, siguro naman, pwede ka na sumama sa akin papunta doon sa mga kasamahan ko. Halika na, mas ligtas tayo doon.
Hindi na kailangan. Isa pa'y nararamdaman kong nanunumbalik na ang aking lakas kahit papaano.
Sige. Kung yan ang desisyon mo, hindi kita pipilitin. Nandito lang ako para sa'yo. Siguro mabuti pa maghanap na lang din ako ng makakain pa natin. Baka gutom ka na rin. Babalik ako agad. Dito ka lang.
Iba yung pag-iingat.
Smile. Sige, babalik ako agad ha.